Kaawaan, O Diyos na walang hanggan, tawag namin laging dinggin, samo namin iyong pakinggan,
O Diyos na walang sa namin iyong tinig namin bigyang pansin
namin bigyan pansin, Ama namin, Panginoon.
namin.
Namin, Panginoon.
Opo, Panginoon.
Yes, Lord.
Lord, maraming maraming salamat sa biyaya at pagpapala, lalo tigit sa kaligtasan, pag-iingat mo sa amin.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Opo, Panginoon. Yes, Lord.
Saan man kami pupunta, lagi mong sinasamahan at iningatan.
Opo. Amen.
At gayon din po, Panginoon, nandito kami ang lahat, nagkasama-sama, nanalangin, Panginoon.
Yes, Lord.
Marami kaming kahilingan sa iyo, pero bago namin hilingin ang lahat ng iyan, Panginoon, hayaan mo na kami makahingi ng kapatawaran sa
Opo, Panginoon.
Yes, Lord.
lahat ng nagawa namin pagkukulang, pagkakasala.
Tawad po, Panginoon.
Sabi mo nga, maging sa isip, sa salita at sa gawa.
Yes, Lord.
Lord, kasala kami.
Opo.
Kaya basbasan mo kami, Panginoon, ng iyong basbas ng pagpapatawad.
Yes, Lord.
Pag, paghingi namin, paglapit namin sa iyong paanan, lahat ng aming mga panalangin at tinataas sa madali mong tugunin.
Yes, Lord.
Opo.
Maraming maraming salamat, Ama.
Salamat po, Lord.
At gayon din po, Ama, tinataasin namin ang may-ari ng tahanan, Panginoon.
Rumboa family. Yes, Lord. Rumboa.
Gamboa Family,
Romboa.
Rumboa.
pagkaloob, pag, Rumbuwa Family, pagkaloob mo sa kanila, Panginoon, ang biyaya at pagpapala.
Rumboa family. Yes. Amen.
Amen.
Iingatan sila, Panginoon.
Pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem. At ang akala ng Diyos, sabi niya, ay hindi, mali, sapagkat malapit na siya sa Jerusalem. At ang akala ng mga tao ay
Tatatag
itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang ma mahal
Lang kami, Panginoon. At alam namin, pangungunahan mo kami ng banal na Espiritu Santo upang magawa namin ang lahat ng bagay at mapatawad kami at gumaling, hindi lang ang aming mga pisikal na pangatawan, ang aming espiritu at maging ng aming mga biyaya ng banal na Espiritu Santo, lalo tigit, Lord, sa Romboa family, lalo tigit kay Brother Alexander Romboa, Sister Teresa Romboa, na maramdaman nila buhay na patotoo, Panginoon.
Yes, Lord. Yes, Lord. In my life, Spirit move, I am calling.
Makalakad siya ng normal, Panginoon. Maoperahan siya ng matagumpay sa kanyang mga paa. Tanggalin mo ang sciatic Panginoon. Ganon din po kay Mike, kay Anessa, Panginoon.
Spirit move, ang samo ko.
Pagalingin mga negosyo, mga mga trabaho, pagpalain mo kanilang buong kasambayanan, Panginoon.
Kung ako'y magtatapat, sa Kanya'y maglingkod.
Bigyan mo sila ng mahabang buhay, lalo tigit. Mahabang buhay na ganahan.